Hindi ko na maalala kung kailan ang huli kong commute. Kaya naman ngayong araw, gusto kong iparanas kay Gray kasama ng kaibigan kong Donya. Sakto kasing may aayusin at bibilhin din sila kaya nagsabay-sabay na kami. Nung mga oras nga na yan, nag-aabang na kami ng jeep dito sa may waiting shed sa amin. Kaya lang, matagal na palang walang dumadaan na biyahe kaya nagpunta na lang kami sa bayan para dun sumakay papuntang Cabanatuan. Ang huling tanda ko sa pamasahe noon, forty pesos. Pero ngayon, fifty na pala. Biyaheng Platero Cabanatuan nga ang nasakyan namin dahil ito ang natimingan naming paalis na. At gaya nga noon, hindi pa rin nawawala ang mga badyaw na nagbibigay ng sobre. At na-curious nga si Gray kung ano daw ba yan. Sinabi ko na lang sa kanya na ganito ang mga gawain ng mga tamad na tao. Kaya kailangan niyang mag-aral na mabuti para hindi siya magaya sa mga katulad nila. Dahil nga sobrang init nung araw na yan, nag-tricycle na lang kami nung pangalawang sakay namin. At para na din mas mabilis kaming makarating sa pupuntahan namin. At dahil nasa Pacific lahat ng pupuntahan ko, dyan na lang kami dumiretso para hindi na kami maghiwa-hiwalay pa. May i-request kasi ako sa B D O na manager's check. At pagkatapos, kailangan kong magpa-picture sa Aeons. At after naman sa Aeons, kailangan kong magpadala sa L B C. Eh dito lang sa may Pacific ang alam kong may studio ng Aeons. Nakakamiss din maging isang tambay sa loob ng mall nung mga panahong estudyante ka pa lang. Ang saya kapag kasama mo yung mga kaibigan mong classmate mo na din. Nung panahon namin, sa Tom's World ang tambayan namin. At ang paborito naming nilalaro doon, yung Indiana Jones. Nakaka-addict din yung laro na yon, lalo na kapag nananalo ka. Ang dami kasing tokens na ibinibigay, kaya mas lalo kang napapatagal sa paglalaro. At nung lunchtime na, dito kami kumain sa may Seni Cafe. Pagpasok mo nga dito, para kang pumasok sa reception ng kasalan o binyagan dahil ganun yung datingan ng vibes ng kainan na to. Maliit lang yung space ng cafe na to at sa tingin at tingin ko ang kaya lang i-accommodate nito ay nasa thirteen katao. Buti na lang at sa may couch kami na pwesto. Mas komportableng kumain at maghintay. Etong cafe na to, hindi siya katulad ng mga amoy ng ibang mga cafe sa Cabanatuan na napupuntahan ko. Nung pagpasok kasi namin, hindi siya amoy kape. Pero isa sa mga nagustuhan ko dito, yung mga presyo ng pagkain nila. Sobrang affordable lang, hindi nananaga sa presyo at sa tingin ko naman, mukhang masasarap lahat. Kaya kinuhanan ko na rin para makita nyo kung magkano yung mga presyo. Post nyo na lang uli yung video ko para mas makita nyo yung mga pangalan ng pagkain at inumin nila. Pay as you order nga pala sa cafe na to. At dun ka o-order sa may counter nila. At mabilis lang naman ang servings nila. Depende na rin siguro sa mapipili mong pagkain. At kumpleto na rin dito mula sa appetizer, merienda hanggang sa panghimagas. Ito yung set B nila na may dalawang ulam with free rice and drink sa halagang one sixty-nine. Yan naman yung nilagang baka.
Tapos, yan yung order ni Gray dahil paborito niya yung pansit canton. Saka yung sisig, yan naman yung para sa akin. Tapos, waffle naman uli para kay Gray. Tapos, yung paborito niyang frap, puro may chocolate na naman ang napili. At isa pa sa nagustuhan ko rito, yung mga servings ng pagkain nila, madami din. Busog na busog na kayo kung dalawa lang kayong kakain. Sa dami nga ng mga in-order namin ni Gray, ang naging bill ko lang dyan six hundred fifty-five. Kaya kung magagawi uli kami sa Pacific, dito at dito pa rin ako babalik sa may Seni Cafe na to. At yung waffle nga na in-order namin ni Gray, yung ice cream na lang ang kinain namin. Tapos, itinake out na lang namin yung tira. Ang dami kasing itinuturong gusto. Pero sakto naman na hindi namin kasama si Blue. Kaya yung waffle na lang yung pasalubong namin kay Blue. Try nyo din kumain dito pag nagawi kayo ng Pacific. Located lang sila sa main atrium ground level ng N E Pacific Mall. At para sa akin, nagustuhan ko lahat ng lasa ng mga pagkain na in-order namin. Wala na nga kaming iba pang lakad nung pagkayaran namin kumain dyan, kundi yung sa may L B C na lang. Kaya after kumain, doon na kami kaagad dumiretso. Tapos mga bandang alas tres ata nung pauwi na kami. At sobrang init nun. Buti na lang merong nagbigay ng mga libreng pamaypay nung nadaan kami sa may Robinsons. Kaya ayan, may ginamit kami pa uwi. So ayun lang naman. Bye for now.